Guilty ang naging pasya ng Land Transportation Office sa investigasyon nito kaugnay sa nag-viral na away ng motorcycle vlogger na si Yanna.
May makita kami i-post sa social media na nag-aabusadong driver, automatic suspendido yan, ninety days yung lisensya ninyo. Wala akong pakialam kung vlogger ka na sikat, wala akong pakialam.
Don't tell me! Bakit nga ba?
Pasensya na ho.
Please bring the O R C R of the motorcycle, plus the motorcycle itself, plus driver's license, Counsel.
Sorry to Kuya Jimmy for what I've caused. This issue is all on me. I'm still learning. Na-feel ko na po yung mundong maraming galit and ayoko na pong maulit po yun.
Isang tahimik pero matinding hatol mula sa L T O ang ibinagsak kay Yanna Motovlog. Kasabay nito, may kakaibang nangyari sa kanyang Facebook account. Hindi pa isinasapubliko ang detalye, pero ang epekto ay ramdam sa bawat sulok ng kanyang social media presence. Ang dati niyang malakas na presensya sa online world, ngayon ay tila biglang nawala. Tahimik ang paligid, pero maingay ang mga tanong. Ano ang tunay na nangyari kay Yanna? At sino ang may kagagawan ng kanyang biglaang pananahimik? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Hindi pa man natatapos ang ingay sa social media, isang pahayag mula sa Land Transportation Office ang biglang sumabog sa publiko. Isang opisyal na hakbang ang isinagawa laban kay Yanna Motovlog, isang kilalang vlogger na naging simbolo ng tapang at lantad na pagsasalita sa mga isyong kinahaharap niya online. Sa loob ng ilang buwan, lumago ang kanyang audience. Hindi lamang mga motorista ang sumusubaybay sa kanya, kundi pati na rin ang mga karaniwang netizens na naaaliw sa kanyang content, reaksyon at personalidad. Ngunit kasabay ng kasikatan ay ang pagbabantay ng mga ahensya, kritiko at mga tagamasid sa kanyang mga kilos. Matapos lumabas ang pahayag ng L T O, tila lalong lumaki ang interes ng publiko. Habang mainit pang pinag-uusapan ang legal na hakbang laban sa kanya, may isa pang hindi inaasahang kaganapan ang nagpagulo sa sitwasyon. Ang kanyang Facebook page, na siyang naging pangunahing platform ng kanyang social media presence, ay napansin ng kanyang mga taga-subaybay na biglang tumahimik. Wala nang bagong upload, wala ring paliwanag. Sa mga aktibong gumagamit ng platform, ang ganitong uri ng katahimikan ay agad na nagpapahiwatig ng problema. Ang page na ito ang naging pundasyon ng kanyang online career. Dito siya naglalabas ng video content, nakikipag-ugnayan sa followers, at nakakamit ang kita mula sa monetization.
Ang sudden inactivity ay hindi basta-basta binabalewala ng mga nakakaunawa sa social media dynamics. Para sa isang creator na umaabot sa milyon ang views kada video, ang pagkawala o katahimikan sa loob ng ilang araw ay may implikasyong malaki. Hindi ito simpleng creative break. Sa loob ng komunidad ng mga content creators, alam ng marami kung gaano kahalaga ang consistency at visibility. Ang algorithm ng Facebook ay nakabase sa engagement at regular activity. Kaya ang biglaang pagkawala ni Yanna sa feed ng kanyang mga followers ay ikinabahala ng marami. May ilang nagtanong kung ito ba ay isang social media burnout. Ang iba naman ay nagsimulang maghinala ng mas malalim na dahilan. Sa mga forums at Facebook groups kung saan aktibo ang mga motovlogger at followers niya, nagsimulang lumutang ang iba't ibang teorya. Ang katahimikan ni Yanna ay lalo pang naging kapansin-pansin dahil ito ay kasunod ng pahayag mula sa isang ahensya ng gobyerno at sa kultura ng social media sa Pilipinas kung saan mabilis kumalat ang impormasyon at mas mabilis pa ang pagbuo ng opinyon, ang kawalan niya ng paliwanag ay naging puwang para sa mga espekulasyon. Sa kabila ng lahat ng haka-haka, isa lang ang malinaw sa puntong iyon. May nangyaring mabigat sa kanyang social media presence. At kung ang mismong sentro ng kanyang content creation ay naapektuhan, hindi malayong may mas malalim na dahilan kung bakit siya tila pinatahimik ng sistema. Sa gitna ng katahimikan at patuloy na diskusyon sa social media, may isa pang kaganapan na mas lalong nagpabigat sa sitwasyon ni Yanna Motovlog. Matapos ang maikling pag-iral ng kanyang presensya online, isang bagay ang tuluyang nagbura sa kanya mula sa digital na mundo. Hindi ito isang video. Hindi rin ito isang post na nag-viral. Isa itong pangyayaring hindi sinundan ng paliwanag o paunang babala. Isang araw, habang inaasahan ng kanyang mga followers ang susunod niyang update, bigla na lamang naglaho ang kanyang Facebook page. Ang mismong page na pinaghirapan niyang buuin mula sa simula. Ito ang naging sentro ng kanyang content creation, ang pangunahing plataporma kung saan siya nagbahagi ng kanyang motovlogs, mga karanasan sa kalsada, at mga opinyon sa iba't ibang issue. Mula sa ilang libong followers ay umabot ito sa daan-daang libo. Sa loob ng maikling panahon, naging isa ito sa mga kinikilalang pangalan sa local content scene ng Facebook Reels. Ngunit ang biglaang pagkawala ng page ay hindi isang ordinaryong glitch. Wala itong paunang suspension, wala ring notification ng violation. Hindi ito temporarily hidden.
Tuluyan itong binura sa platform. Para sa mga ordinaryong manonood, maaaring isa itong pangkaraniwang problema. Ngunit para sa mga kasamahan ni Yanna sa content creation community, malinaw ang implikasyon. May nangyaring hindi basta-basta. Ayon sa ilang social media experts, ang ganitong uri ng aksyon mula sa platform ay karaniwang nangyayari lamang kapag may malubhang paglabag sa community standards, copyright infringement, coordinated reporting, o iba pang dahilan na kalimitang hindi agad isinasapubliko. Sa kaso ni Yanna, walang inilabas na opisyal na dahilan. Ang mga taga-subaybay ay naiwan sa panghuhula. Ngunit ang mas matindi pa ay ang epekto nito sa kanyang kabuhayan. Ang mga creators sa Facebook, particular sa Reels, ay kumikita batay sa dami ng views, engagement, at shares. Para sa isang account na may matatag na audience tulad ng kay Yanna, tinatayang umaabot sa pagitan ng three hundred thousand pesos hanggang five hundred thousand pesos kada buwan ang potensyal na kita. Isang napakalaking halaga, lalo na sa isang industriyang umaasa sa tuloy-tuloy na visibility. Ang pagkawala ng kanyang page ay hindi lang pagkawala ng koneksyon sa audience. Isa itong direktang pagtama sa kanyang pinagkukunan ng kita. At kung akala ng marami ay dito na magtatapos ang lahat, mas malalim pa pala ang ugat ng problemang ito. Hindi pa man lubos na nauunawaan ng publiko ang pagkawala ng mismong page ni Yanna Motovlog, isang mas nakakabahalang pattern ang unti-unting lumitaw. Sa loob lamang ng ilang araw matapos ang insidente, may mga bagong ulat mula sa kanyang mga taga-suporta at kakilala. Iba't ibang Facebook accounts, parehong personal at public, ang nawala rin sa platform. Hindi lamang si Yanna ang pinatahimik. Nadamay ang ilan na, sa panlabas na pananaw, ay walang direktang kinalaman sa issue. Ang mga unang naapektuhan ay mga kapwa content creator na dati nang nagpakita ng suporta o simpleng interaksyon kay Yanna. May ilan sa kanila ang nag-share ng kanyang video. Ang iba naman ay tag sa kanya sa mga post o reels. Kahit hindi sila nagsalita ng opinyon o pumanig sa alinmang panig, ang simpleng digital association ay tila naging sapat upang mapansin ng algorithm o ng sinumang nasa likod ng serye ng pag-delete. Ang mas nakakabahala, may ilang neutral na Facebook users ang nadamay rin. Mga individual na walang followers, walang viral content, at hindi naman kilala sa publiko. Pero dahil sa koneksyon nila, maging ito man ay mutual friends, likes o shared posts, bigla na lamang nawala ang kanilang mga account. Sa mga online communities kung saan aktibo ang mga motovlog enthusiasts, maraming netizen ang nagsimulang magtala ng mga oras at petsa ng mga pag-delete.
Karamihan sa mga insidente ay halos sabay-sabay, na tila ba bahagi ng isang mas sistematikong aksyon. Walang anunsyo mula sa Facebook, walang paunang babala. Walang paliwanag kung bakit napatahimik hindi lamang si Yanna, kundi pati ang mga taong malapit o konektado sa kanya. Ang pananahimik ng platform ay nagdulot ng higit pang espekulasyon. May mga nagsabing ito ay bunga ng mass reporting. Ang iba naman ay naniniwala na maaaring may mas mataas na puwersang gumagalaw sa likod ng mga kaganapan. Sa content creation industry ng Pilipinas, kung saan libo-libo ang umaasa sa social media bilang kabuhayan, networking hub, at pangunahing anyo ng pagkakakilanlan, ang ganitong uri ng biglaang paglimos ng access ay hindi biro. Ang epekto nito ay hindi lamang pinansyal. Ang reputasyon, koneksyon, at seguridad ng isang individual ay sabay-sabay na nasisira. Sa kaso ni Yanna, nagsimula ito sa isang post. Isang video na nag-viral, kumita, at naging dahilan ng matinding atensyon. Pero ang sumunod na kabanata ay nag-iwan ng tanong na mas malalim kaysa sa anumang kontrobersya. Hindi na lang siya ang usapan, pati ang mga inosenteng nadamay ay naging biktima rin ng katahimikan. Sa social media, kung saan bawat galaw ay may bakas, sapat na pala ang simpleng koneksyon upang makasama sa pagkalunod. Isang Facebook page na pinagpaguran, isang reputasyong inalagaan, at isang kabuhayang binuo sa harap ng kamera, lahat ito nawala sa isang iglap. Sa mabilis na mundong umiikot sa likes, shares at virality, isang maling galaw lang ang maaaring ikabagsak ng lahat. Para kay Yanna Motovlog, ang dating tinig na malakas sa digital world ay ngayoy naging isang katahimikan na puno ng tanong at pangamba. Ngunit ang mas nakakatakot ay hindi ang pagkawala ng isang account. Ang mas nakakakilabot ay ang posibilidad na kahit ang mga inosente, ang mga tahimik, at ang mga simpleng nakipag-ugnayan lamang ay maaaring mabura rin. Sa isang sistema na walang paliwanag, walang due process, at walang pananagutan, sino man ay maaaring sunod na mawala. At sa gitna ng lahat ng ito, ang mga tanong ay patuloy na lumalalim. Sino ang may kapangyarihang magtanggal ng boses? Sino ang nagtatakda kung sino ang karapat-dapat manatili online? At sa huli, sino ang talagang ligtas sa isang mundong digital na tila mas mabilis pang maghusga kaysa makinig? Kung may natutunan man tayo sa istorya ni Yanna, ito ay ang kahalagahan ng pagiging mapanuri, maingat, at responsable, hindi lamang sa paglikha ng content, kundi pati sa ating mga koneksyon at interaksyon sa digital world.
Patuloy nating bantayan ang katotohanan. I-follow ang page na ito para sa mas malalim na pagsusuri, makatotohanang impormasyon, at mga istoryang hindi basta-basta lumalabas sa mainstream. Dahil sa panahon ng katahimikan, ang impormasyon ang pinakamabisang panangga.